So ito guys, nag-show ako ng matches at win rate ko dito kay Badang, di ba? Tapos nung kalagitnaan ng laban, humihingi ng mercy si Kaburat. Sabay sabi ni Katrina dito, 4K matches Badang 60 win rate. Galing eh, no? Natandaan nyo pa yun? Isang beses ko lang naman sinow yun eh. Tapos reply ni Kaburat dito, wala kaming pake. Ang sabi tuloy ni Katrina dito, di mo talaga ma-appreciate yan. Low rank ka eh. Gravy, wawawi mga sagutan. <laughs> Nye, nye, nye. Eh paano naman kasi? Early game pa lang, winawawi ko na yung katapat kong si Esperanza. Pero sa totoo lang, lugi talaga ako dito sa hero to kasi nangunguha ng shield yan, guys. Lumamang lang ako dahil una ako nakapagpa-level 4. Pagkatapos ng ulti ko, wala na akong magawa. Kaya tumakbo na lang ako dito sa tore ko. Mabuti na lang maasim siya. Kaya nadiskartehan ko pa siya dito. Nye, nye, nye. At yung mga susunod na mangyayari, makikita nyo yan pag pinindot nyo yung follow. Tignan nyo, magpa-following yan. Nye, nye, nye. O sige, banat! Huli ka, huli ka, huli ka, huli ka, huli ka. Huli ka! One hit combo delete, guys. Dito na ako sa taas. Huli ka! Huli ka! Hindi ko na inultihan, Vice. Sayang eh. Sayang yung ulti ko, Vice eh. Wowowee. Ba, pwede pa natin magamit dito pag may pupunta eh. Meron na akong Dino Dino. So, ibig sabihin, makakadetect to. Ayan na nga. Speaking, makakadetect. Double kill pa nga, Vice. Nye, nye, nye. Uy, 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 uy. Uy, uy. Pag, pag. Uy! Siyempre! Kay Karina talaga, Vice. Kay Karina ka talaga bibigay. Talagang mabibigla ka talaga sa damage. Tulad na ito, mabibigla ka talaga. Hindi ko na ulti yan to, ha. Sayang eh. Gagamitin ko lang sa iba. Tulad na ito. Tulad na ito, Vice. Okay, tulad niyan, di ba? Gagamitin ko lang sa iba. Ay, ay. Okay, okay, okay. Nakadali pa rin tayo. Wala akong ulti lang eh. Wala lang akong ulti. Oh, ito na oh. Don't tell me you're in love with me. Yeah. Oy! Oh, triple kill, Vice! Ay, hindi pala. Laki sa akin yun. I wanna believe it, devil. Hoy, hoy, kalmatin ako nito. Palong-palo ka, Vice, ah. Pakaya mo na ba? Nye, nye, nye. <laughs> Don't tell me you're in love with me. Yeah. Lagi na lamang naiisip ka. Halika na dito. Halika na dito, Cyber. Ipakita mo. Show me. Sige, punta mo doon. Yan, nice one. Puk, tuk, nye. <laughs> Think about me, I just got to know. Sometimes I run, yay. Sometimes I hide. Sometimes I'm scared of you. Let's go! Dito nga ako mag-abang. Ay! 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 Diyos ko to! Bigla naman ako kay Cyber doon. Sometimes I... Eh, toto, pengin na tayo, sir, ah.
Seeking inner peace.
Ew. Uy! Huli ka! Ah! Uy, akin yan! Ako sasakay dyan! Iluluwa ka na, ako naman. Ako naman, ako naman. Teka na, sasakay yung dinosaur. Ba't di na makasakay, uy? Hala! Hala, ba't ganon? Ba't ikaw nakakasakay, ako hindi? Ikaw na nga nakabura!
Victory! Nice game sa kalaban. Maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo, guys. Nye, nye, nye.